Ito, pababa. Ito yung terrace. Nakakatakot umakyat. Baka malaglag ako. Ito na yung pinakabahay. Ayan. Diyan hinahalo yung semento. Ayan, bintana. Papasok. Pintuan. Ayan yung pintuan natin sa bahay. Gripo. Ito yung kwarto. Ayan. Ito tayo sa banyo. Ito yung bintana ng lamesa, sinarado na. Dilim. O, ayan, yung bintana. Madilim. Labas na tayo, madilim. Basta yun yung banyo. O, palabas. Putik, umuulan kasi. O, ayan yung labas ng banyo. Ayan yung bintana ng banyo. Ayan yung bintana ng kusina. Diba? Ayan. O, ito yung, ewan ko kung para saan itong hinukay na to. Baka banyo din. Ayan yung pintuan ulit. Nakakatakot umakyat eh.